Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11, at number 2. At sa 3 digits, number 6, number 4, at number 1. At sa LOTTO na 6 na numero, number 13, number 27, number 33, number 24, number 5, at number 40. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15, at number 8. At sa 3 digits, number 7, number 2, at number 6. At sa LOTTO na 6 na numero, number 19, number 29, number 23, number 36, number 14, at number 25. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5, at number 17. At sa 3 digits, number 3, number 8, at number 1. At sa LOTTO na 6 na numero, number 22, number 36, number 14, number 29, number 30, at number 27. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7, at number 20. At sa 3 digits, number 9, number 2, at number 4. At sa LOTTO na 6 na numero, number 8, number 27, number 21, number 12, number 30, at number 42. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 8, at number 11. At sa 3 digits, number 2, number 5, at number 9.
At sa LOTTO na 6 na numero, number 15, number 20, number 17, number 18, number 29, at number 34. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16, at number 11. At sa 3 digits, number 5, number 3, at number 7. At sa LOTTO na 6 na numero, number 12, number 19, number 11, number 3, number 25, at number 27. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 4, at number 11. At sa 3 digits, number 8, number 3, at number 6. At sa LOTTO na 6 na numero, number 14, number 38, number 11, number 20, number 27, at number 30. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11, at number 10. At sa 3 digits, number 9, number 7, at number 2. At sa LOTTO na 6 na numero, number 16, number 28, number 10, number 19, number 12, at number 24. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 18, at number 11. At sa 3 digits, number 4, number 8, at number 5. At sa LOTTO na 6 na numero, number 29, number 18, number 8, number 33, number 27, at number 21.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 7, at number 15. At sa 3 digits, number 3, number 2, at number 8. At sa LOTTO na 6 na numero, number 28, number 21, number 14, number 32, number 9, at number 27. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12, at number 2. At sa 3 digits, number 1, number 8, at number 7. At sa LOTTO na 6 na numero, number 10, number 23, number 17, number 5, number 11, at number 30. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 5, at number 14. At sa 3 digits, number 2, number 6, at number 5. At sa LOTTO na 6 na numero, number 11, number 26, number 33, number 20, number 15, at number 42.